Nung pumunta ako dito sa Yellowknife, Canada, wala talaga akong kakilala. Hindi ko alam kung saan ako titira or kung kanino ako makikitira. Sa tulong ng aking nakachat na magiging katrabaho ko, yun. Meron akong matitirhan pagdating dito. Kaya naman sa video natin ngayon, meron tayong gustong tulungan. Kaya tulungan niya rin ako mga taga Yellowknife, mga kababayan natin na nandito sa Yellowknife. Tulungan niyo naman ako kasi may nagtatanong. Pwede ba basahin ko yung tanong niya? From Christine Palesa. Hello sir, magtatanong lang po sana. Baka may alam kayo na room for rent available ng December fifteen. Yung malapit po sana sa K F C. Diyan po kasi ako ma-assign sa Yellowknife. So obviously, doon siya ma-assign sa Airport Road, doon siya basic, uh, obviously ma-assign. Kaya tulungan nyo naman ako sa mga kababayan natin na may apartment na malapit sa K F C, Airport Road. Yon, nagtatanong yung ating kababayan na papunta rito sa December fifteen. Tulungan natin siya para magkaroon siya ng matutuluyang apartment sa mga kababayan natin dyan na may nagpapatira or may mga alam na apartment dyan sa malapit sa Airport Road, K F C. Please po, pakitulungan po natin siya para pagdating niya rito ay meron na meron na kaagad siyang komportableng matutuluyan. Comment kayo dito sa video na to para matulungan natin si kabayan na papunta pa lang dito. Hopefully matulungan natin siya. At ayan, Christine Palesa, uh, kung napapanood mo tong video na to ay mag-reply ka sa mga magko-comment dito sa video na to para matulungan ka nila. Salamat sa mga laging sumusuporta sa video natin, sa YouTube natin at sa Facebook natin, sa mga video natin. Pakishare na lamang din at